Ayan mga Pinoy, uh, inaayos po natin si Bumblebee at pagkatapos natin siyang ayusin, uh, baka po makapasok pa tayo sa trabaho ngayong hapon. At ito, lapit ka dito, Be. Nung isang lako po ito, nung isang lako ito si Bumblebee doon sa kinuna natin ng motor kanina. Ito, andito mga sira, ito, basag na. Kung mapapansin mga Pinoy, ano, back na. Ayan, tapos nilagyan na nila ng tape. Ito, pakita mo ba ito? O ito, back na rin, saka ito, ano na siya, kalog na kalog na mga Pinoy. Ito pong kinakabitan ng tornilyo dito sa liko, dito sa body nito, kilo na yung bakal ito sa ilalim. Ito, pakita mo be. Mahina ka mang cameraman, tutukan mo. Ito oh. Ayan. Ito bakal na ito. Ano na po siya? Kumilo, hindi ko alam kung na paano to. Sabi nung tinubusan natin, doon sa sinanglaan natin ito kanina, sabi natumba raw ito. Puro ano na po siya. Kahit dito sa kabila. Ayan mga Pinoy, tingnan nyo. Pakita ko. Ito, puro na po siya mga tali ng ano, ng alambre. Oh, puro butas na. Rap, ano po talaga siya na grabe na yung damage niya. Ayan mga Pinoy. Ito pa, oh, back na rin. Nung isang lapo natin to, maganda pa to. Wala siyang mga ganito. Ngayon tinubos natin mga Pinoy, ano na, uh, madami na yung damage niya. Saka yung nandito ko, yung dito sa ibabaw, yung nandito sa ibabaw na ito, mayroon siya ditong design. Patipak siguro mga Pinoy dahil ito na lang po yung natira. Oh. Hmm. Wala na yung design na inilagay natin. Saka yung side mirror, nabaguhan, yung preno, naputol. Saka itong ano ng manubela, uh, hawakan. Ano na rin, sira na. Tapos yung signal light niya left and right, wala na. Malaki yung naging ano, uh, damage ni Bumblebee bago natin nakuha.
So yan nga natin to. May silbato ito. May silbato ito ano. Wala na. Sa battery na siguro. Ayan. Ay, umuulan na naman. Nay, kala ko wala nang ulan. Tanggalin natin mga Pinoy itong sa ano. Ito. Tanggalin na lang po natin siya at talagang totoo ano be?
Hmm.
Ito, tanggalin na lang po natin to. Talagang kalog na kalog na, basag na siya. Kaya po dito sa kabila tinatanggal ko na at basag na basag na siya. Ayan. <clears throat> Tatanggalin na lang natin.
Oh, amo na. Tama, hindi na ulan. Parang inuuran na. Mga naglalagay pa.
Pati pala ang rim nito, kinalawang na. Palitan na rin pala ang rim nito.
Ano ba?
Daming damage ng battery.
Ano sabi mo?
Ano? Pati ang rim.
Orim.
Oh, grabe na ang kalawang.
Ay, libre na ka?
Hmm. Paano ba ito matanggal? Ay,
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi,
ito matanggal? Hindi ito matanggal. Ah, malutong na. Parang pala yung nakadesign. Kawawa ka naman, Bumblebee. Diba?
Tanggal. Hindi matatanggal.
Masakit baga. Ano, nakita mo na.
Hindi yan sipat.
Adi ko.
Oh, malutong na. Grabe lutong na.
Hindi ko maano.
Hindi niluluma lang palandong sa ibabaw.
Masakit baga. Masakit baga.
Ayan, nasa irarap na kaya ang lakado ba? Pag ano ko, sa ibabaw, ano? Di pa ito naluro ka.
Pero na adi na
Hindi diri.
Gusto na. Gusto na.
Di pa ano. Hmm.
Isa tuloy ano.
Ayan.
Ano yung tornilyo?
Hindi pa. Ano ko, nagpipili ko na.
Ay, ay, ito si binili sa sabit na nag-kailan kita ko dun.
Ay,
Dito mo to, ito to. Ano mo di atin dito?
preno.
Nakakaon ka. Ngayon, pag sa sabi din ng luwan, adi yata. Ay, at ito din ng luwan kasi.
Preno sa karuida kay ito.
May mangganap nito. <laughs> Alam mo ba ito?
Hmm.
Nagpatayo ako na lang kung matama sana ako. Ano?
Ayan mga Pinoy, natanggal na po natin, no. So, nahihirapan tayo ng husto. Ayan, oh. Shout out sa tagapayong kay Boy Pinoy.
Right.
Matigas itong isa. Uh, itong isa ito, matigas.
Uy, ah, ayan, baka ma... Ay! Muntik na sa cellphone.
Ano ito? Ito ito.
Muntik na mo rin ini dinadali ko. Na ano ko bangko. Ano si ayan, kasi tara, tara. Adi ko na baga, oh. Ano ito di maano to, oh, nakaano.
Iba man yan. Sabi sa na yan mag... Ano? Preno.
Adi.
Ayan.
Ano ba ako nagsasabi? Di ko na ano sabi ko niya.
Ha?
Sabi ko, oras talaga sa baka,
Ano?
Maliyo pala. Tigtas man ka.
Hindi, kaya nga ako nagpapapayong ay. Ano dito?
Ano ba? Pinamaliyo.
Sabi ay sa tao.
Ang araw ko.
Ito.
Kaliyo.
Ano, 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 ano,
Hindi na makaliyo. Ay,
ano,
ano? Ano ba din nakarapot ko yan? Anong oral?
eh,
Nakarapot lang ng
mhm. Sige, sir. Isa na lang nakakabit yung dito na lang.
Sa tulo.
Mhm.
Na? Wala, hindi ko.
Tayo daw mga kan.
Ayan mga Pinoy, tinanggal po natin yung gulong at yung tapalodo ni Bumblebee sa unahan ay basag na basag na, alisin po natin. Hawakan mo itong manabela. Taas mo lang ng ganyan, oh. Alalayan mo lang siya. Ganyan. Tatanggalin kita.
Mm.
Hindi na kita mapayong ba? Hmm?
Mom.
Mapayong ka nagtatagit eh.
Yun. Sa wakas mga Pinoy, ayan oh, natanggal na po natin.
Ay, ay, ay!
Ayan.
Binila ko natin.
Mamaya, huwag mo ulpasan. Kapa ako ng kahoy pantukod para hindi na ako mag...
Bato!
Umuna magkay. Yaman yan. Saan yan?
Hindi ka na baba.
Okay na.
Ano ang